Nominado ang Aurora Province bilang Asia's Leading Regional Nature Destination sa 2025 World Travel Awards. Kilala ang lalawigan sa mga kahanga-hangang tanawin at baybayin. Tampok dito ang surfing spot sa Sabang Beach sa Baler, ang malamig at malinis na tubig na Ditumabo Mother Falls sa San Luis at Dicasalarin Cove at ang Baler Hanging Bridge. Hindi rin papahuli ang hilagang bahagi ng lalawigan kung saan matatagpuan ang Dinadiawan White Beach sa Dipaculao at baybayin ng Casiguran na tinaguriang Batanes of Aurora dahil sa magagandang rolling hills, white sand beaches, and scenic coastal views gaya na lamang ng Casapsapan Beach. Bukod sa mga baybayin at talon, dinadayo rin ang mga hiking trails sa Sierra Madre at iba pang makasaysayang lugar na nagbibigay ng kakaibang adventure experience sa mga turista. Ipinagmamalaki ng Aurora hindi lamang ang likas na ganda, kundi ang malasakit sa kalikasan o sustainable tourism, dahilan kung bakit ito napansin ng World Travel Awards. Hinihikayat ngayon ang publiko na suportahan ang Aurora Province sa pamamagitan ng pagboto online. Para bumoto, bumisita sa www.worldtravelawards.com/vote at gumawa ng account gamit ang email address. Matapos ang registration, maaaring mag-login at hanapin ang kategoryang Asia's Leading Regional Nature Destination 2025, piliin ang Aurora Province bilang inyong boto at siguraduhin maipasa ang inyong boto bago ang itinakdang deadline. Inaasahang mas lalo pang sisigla ang turismo sa lalawigan na magdadala ng mas maraming oportunidad para sa mga mamamayan at dagdag na inspirasyon para lalong pagyamanin ang likas nitong yaman. Ang pagkilalang ito ay patunay na ang Aurora Province ay isang tunay na hiyas ng Pilipinas sa larangan ng pandaigdigang turismo. Ako si Jesryn Maris Moises, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.